Oh, nandyan ka pala. Nasaan yung isa? Aha! Nandyan ka pala. May lagnat pa yung mga bata. Nilalagnat. Nilalagnat. Yun, medyo okay-okay na. So, luto tayo ng ano.
Well,
Tayo ng atay.
Hindi ka man lang marunong magsuklay ng buhok mo, Jewel. Anak mo ini. No, na yan, sabi lilinisin mo dito. Linis tayo kahit maalikabok. Maalikabok, masyadong maalikabok.
Suklay ka ng buhok mo lang.
Jewel, magsuklay ka nga ng buhok mo, Jewel.
Jewel, magsuklay ng buhok na. Sige. Suklay.
Yung suklay. Okay. Hindi mo sa akin suklay. Ito naman akin.
Sira na ito nga, delikado na to. Ay, ayusin ko mamaya. Huwag yung pakikialaman yun, ha. Ayusin ko mamaya. Ito muna tayo.
May pangluto ka?
Pang?
Titis ko yung bibili ka ng tubig.
Wala eh. <clears throat> Sarap yung may sabaw eh. Saka natin timplahan mamaya. Bili ka kaya ng liver spread.
Hmm?
Liver spread. Kahit isa lang, maliit lang. Tapos bili mo ako ng Coke mismo sa'yo na ano.
<laughs> Nagkakalat ako sa'yo.
Bakit? Sige na.
Kaya.
Gusto mo kumain na masarap, sarapan mo na rin yung niluluto mo.
Grabe siya.
Ganun lang yun.
Ganun talaga.
Oo. Lalagyan ko to ng ano ha, sabaw.
Ano ba sa'yo?
Para masarap yung ano.
May sinasabi si wala lang.
<laughs>
Ay, das kaloleng buhay.
Init to. Mamaya pupunta nga pala ako ng ano, ng Ortigas. Baka mag-commute na lang ako. Dapat sasakyan eh. Nasa ano sila ngayon? La Union. Pero papauwi na daw mga yun eh.
Yun. Ilang oras bang biyahe doon?
Pwede naman kunin ng ano yun. 4 na oras.
Ilang oras na?
4? Pa ba? Siyempre hindi naman mabilis yung ano.
Apat?
Oo.
3 oras lang yun. Tapos sabi sila ng Bulacan eh.
Init pa naman, no? Lalagyan natin to guys ng liver spread. Para sulit. Press sabay saing na rin tayo. Yan. Ang bango.
Mama, yung color purple.
Wow.
Ay, sa likod ng gano'n, ng Clorox. Kunin mo nga, bigyan mo nga sa kanya.
Ano kaya lasa nito? Tikman ko nga. <laughs> Tikman natin. Pwede. Ayos na. Hindi siya maalat, hindi siya
Cooking po yung Kuya Ray.
Cooking vlog tayo ngayon. Cooking ng ina mo. <laughs>
What is that?
Ay, kayo. Kumain na kayo ha? Hmm? Kayong dalawa ha?
Hindi ang ano, na ano?
Sarap ata nga oh.
Kaya di ko pinapapansin yun.
Buhay na buhay na naman yung mga alaga nyo sa katawan ha.
Paano kaya dito?
Kaya nga eh.
Kawawa.
Hmm?
Linisin mo yung lagayan eh.
Ha?
Linisin mo yung lagayan.
Oo.
Napakadumi.
What happened?
Wala nalagayan.
Nasaan yung pagkain na ng dalawang yan?
Ano ito?
<laughs> Nalaglag pa yung ano. Wala na pala.
May tsura mo parang
Ay, nako.
Yan, talitaw.
Basta na yung kainan ng mga yan.
Ito.
Hugasan mo na lang.
Hindi ko pinapaliwanag. Ay, tsura ko, puno ng grasa eh. Puno ka ng grasa.
Aba, san-san ka nagsusuot ha?
Hindi na matanggal oh. Isa yung tubig oh.
Iko-Clorox ka na niyan. <laughs>
Clorox to. Tanggal natin itong basura niya.
Iko-Clorox ka na. Tingnan mo yung mukha mo.
Madumi yung hose mo.
Gusto naman yung pinapaliguan siya eh. Ay, yung isa?
Ay, itatapon ko yan. Lagay ko sa sako yan. <coughs> Mahilig mga anak ng basura yan.
Lalagot ka. Dadaling ka na sa sako. Ilalagay ka na sa sako. Hmm? Kasi ang gusto-gusto mo naman nangangal ka ng basura.
Daming ano yan. Daming garapata.
Hmm. Bilan mo na nung ano, nung nilalagay natin sa katawan.
Para sa TikTok.
Ha? Hmm.
Si Chico.
Ano? Kawawa naman.
Ano to? Yan na.
Kawawa naman yan kahit na gaganyan-ganyan yan. Hmm. Tingnan mo yung mukha oh. Eh, parang away talaga naman eh. Hmm.
Huwag mong pinapopos logic dyan, ha? Sa baba.
<laughs> Ang garapata mo nag-aano eh, naglalakbay, ha?
Hindi na, ano kaya?
Naglalakbay yung mga garapata eh.
Ang dumi-dumi ng noo mo, oh. Ba't may itim?
Nagsuot yan doon sa ano, sa ilalim ng ano, tricycle ni Paring Kim.
Ano yata? Hindi mo alam kung anong kulay mo, ha? May garapata.
<clears throat> Ano yung shampoo?
Dami ang garapata.
Payat ni Tisay, no? Oo naman, oh.
Sandali. Mamaya ito sa ano, sa kuto.
Hmm. Kain kayo ha. Naka-ready na yung pagkain nyo. Yan ang gusto niyan, ganyan eh, no? Papaliguan.
Ayan, oh. Ayan, oh. Mamaya ito sa kuto ko.
Ano yan?
Yan, oh.
Oo.
Dami.
Wow, ano naman yan.
Wen! Kunin mo nga yung upuan doon.
Last na lang yung inject niyan, di ba? <clears throat>
Heart guard yun.
Sa?
Heart guard.
Hmm.
Pampawala din yun ng mga ano. Kati-kati.
Ah.
Well, kunin mo yung upuan, Well, na green. Dali.
Ikaw?
Eh!
Hmm? Anong balita sa'yo? Hmm? Hmm? Papa-inject ka na. Hmm? Pa-inject ka na. Ha? Papa-inject ka na para mawala na yung kalikutan mo, ha? Hmm? Napakalikot mo eh. Oh, mga kinakalkal mo.
Well, kunin mo nga, Well, yung upuan, Well. Yung upuan doon na green.
Init to.
Yung bangkito.
Okay. Kailangan makapagbiyahe na ako mamaya. Gawa ng baka mamaya matraffic ako eh. Hindi ko na siguro mahihintay si na kuya. Kasi inaano ko yung traffic. Hindi, baka mamaya umalis ako ng mga 2:00. Yung ano naman, traffic naman.
Sabado naman yun, di ba?
Ha?
Sabado.
<clears throat> Kahit pa.
Well, akin yung bangkito, Well.
Hindi mo alam yung ano, yung sitwasyon sa EDSA eh, biglang kuminsan eh, alam mo na yung traffic.
Di, Well.
Alright. So yun guys, hanggang dito na lang muna yung ating vlog. Muna yung niluluto ko doon.
Akin na yung bangkito, Well.
Saan?
Tawag ka ni mama na. Alright, bye.
Bangkito, Well. Nasa kusina, Well.